Nakasama ka naman namin sa mga nagdaang mga Filcom Retreat.
Kabayan, halika na at sama-sama tayo muli sa ating taunang Filcom Retreat.
Excited na ako para sa mensahe sa atin ng Panginoong Jesus sa retreat ngayong twenty twenty-three.
Kaya isantabi muna ang mga bagay-bagay at ialay ang mga araw na ito kay Jesus.
Ang tema ng ating retreat ay ang Buhay Eukaristiyano.
Makakasama po natin si Father Eugenio Juanelo Lopez, O F M Cap.
Come join us from October sixteenth to nineteenth, twenty twenty-three at seven forty-five p m and at Filipino Mass on Sunday, October twenty-second at twelve thirty p m.
Be inspired, blessed, and rest from the busyness of life.
Magkita-kita po tayo dito sa Saint Mary's Catholic Church, Dubai.